Yun! <laughs> Mag-open tayo ng... Yun. <laughs> Hindi ko alam yung sasabihin ko. <clears throat> Kasi sobrang natutuwa. Sobrang, ay, yun. <laughs> Yun, maraming maraming salamat kay Sis Core. Sis Core, thank you so much. Ayun, i-open ko na tong gift. Hindi ko alam na may ibibigay ka pala sa akin. Kaya, ay, <laughs> kinikilig ako. Maraming thank you. Ayun, i-open na natin. Titignan ko kung ano yung binigay mo, yung gift mo sa akin. Sakto. Sakto yung pagdating nung gift mo sa akin. December 31. Ayun. <laughs> Yun, December 31. Saktong pang New Year gift. Yun. Thank you. Thank you so much. <laughs> Kinikilig ako. O, diba? <laughs> Ayun. Thank you. Maraming thank you sa bigay. Nako, hindi ko akalain na mabibigyan mo ako. Bibigyan mo ko. Parang ganun. <laughs> Ay lang. Grabe. Ito, pinadala ni Sis Donna na galing ng Bulacan. Pero galing din mas, ang pinaka-main ay galing kay Sis, ayun, taas nga natin. Galing kay Sis Core. Yan, ay, ayaw man. Sige, ganyan na nga lang. <clears throat> Ayan. Tapos, ano yun? Ayun o. Hello. <laughs> Thank you, Sis Core. Sabi ni Jowa, sabi ko sa kanya, oh, may pinadala sa akin si Score. Sabi ko gano'n. Oo, sabi niya gano'n. Oo, sabi niya. <laughs> Galing daw ng kwan, ng ibang bansa. Ngayon lang ako makakatanggap ng gift galing sa ibang bansa. Sabi niya gano'n, na ako mag-open. Eh, <laughs> kilig. Ayan. Yun. <clears throat> Hala, hindi ko na ikakat-kat yung kwan. Hala. <laughs> Excited ako. Ano kaya laman nito? Pero sinabi na ni Sis Dons na may paso, may box. May pot. <laughs> Eto, nakikita ko na. Oh my goodness. Ere. <laughs> Yin, ayun oh. Ayun, ito. Yan. Yan. White coffee. Oh my God. Yan. Thank you. <laughs> Ay, di excited ako dito sa paso. <clears throat> Oh my goodness. Wow. Wow. <laughs> Ang ganda. Ano ba natin dyan?
Ilagay ko muna dyan. To, para pag inopen. Ay, ang cute! <laughs> Ay! <laughs> Thank you! Yes, thank you. Thank you, Sis Core. You're so sweet talaga. Ayun. Ito, favorite ko yung may almond. Thank you! <laughs> Ay, ah. Wow! Thank you sa kisses. And, alam, daming chocolate. <laughs> And, ayan, sneakers. Wow! Thank you, Sis Core. And, ito. Wow! <laughs> Yan na, yan na. Ayan. Thank you! <laughs> Excited akong buksan to. Ito, yan. Pero excited din ako dito sa pots. Sarap nito. Ayan. Yeah! <laughs> Wow, have a Kit Kat. Take a break. <laughs> Ay, yan. Thank you, Sis Core. Maraming maraming thank you. Dito ako sa pots. Yo. Maraming thank you. Ay! Wow! Kinita ko na yung footprint. <laughs> Hello. <laughs> Yeah. <laughs> Ang cute. You know, ang cute, cute, cute. Ay, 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 ay. Wow! <laughs> Nakangiti lang. <laughs> Wow! Pang cactus. Yay! Ang cute nung ano. <laughs> Ang cute-cute nito. Oh, ang cute-cute din nito. Ay. <laughs> So cute. Wow. Uy, may pangdagdag na ako dun sa kwan. Hala, si Score. Wala na. <laughs> Wala na akong ibang masabi kundi thank you. Sabi ni Jowa. Dapat mag-thank you ka. Sabi niya ganun. Siyempre, alangan naman. Sabi ko nga lang naman, hindi ako magte-thank you. Sabi ko nga. <laughs> Ayun. <clears throat> Maraming thank you. Wala naman akong ibang masabi kundi thank you. Ay, ang cute-cute na dito. <laughs> Wow! Yun, eh. Wow! <laughs> Wow! Ang cute!
Yan. <laughs> Yun natin ilagay. Wow! <laughs> Wala na akong ibang masabi ko di wow! <laughs> Ayan. Thank you. Maraming maraming salamat, Sis Corn. Anong pangalan nun? Natutuwa ako sobra. Hindi mo talaga ako nakakalimutan. Ayun. Akala ko, di, syempre, nagkwan nga ako, ilang matagal din na panahon. Ito na. <laughs> Tagal din na panahon na hindi ako active sa pagwa-YT. At ayun, andyan pa rin ikaw. Yun, andyan, <laughs> <laughs> wait lang. Itaas natin yung camera para makita nyo, makita ako. Ayan. Yan, nali. <laughs> Oops, yan. Yan. Banking. Yan. Yun. <laughs> Ayun. At, ayun, maraming maraming thank you. Ayun, dahil <laughs> yung buhok ko. <laughs> Dahil kahit na hindi ako laging active sa pag-YT, tapos hindi ako nakaka-support lagi, always sa'yo eh. Andyan ka pa rin. <laughs> Andyan ka pa rin lagi nakasupport sa akin. At ayun, maraming maraming salamat. Thank you dahil parang walang pagsidlan yung tuwa na aking nararamdaman. Dahil yun nga. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko. Basta sobrang natutuwa ako. Maraming thank you, Sis Core, dahil ayun, nakakatuwa dahil hindi mo pa rin ako nakakalimutan. Parang naluluha ako. Ayan na nga. Thank you sa friendship. Maraming maraming thank you. Dahil <clears throat> patuloy mo pa rin kami ni Sis Donna at lahat, ayun, na sinusuportahan. At saka, wala akong ibang masabi kundi thank you. At ayun, maraming maraming salamat. Wala naman akong ibang masabi kundi thank you dahil nga yun, andyan ka lagi. Tapos, kahit na kuwan, nakasuporta ka lagi sa akin. Maraming maraming salamat. At ayun, hindi ko ina-expect. <laughs> Hindi ko ina-expect tong bigay mo. <laughs> Wala. Ba't naluluha ako? <laughs> Ayun, hindi ko ina-expect na meron kang maibibigay sa akin. Yung mga ganito. Ayun, maraming salamat dahil ayun. Basta, thank you, friendship. Thank you. Maraming maraming thank you. <laughs> Ang ganda. Ang ganda tong mga pots. Ito, ang cute. Ang cute nito. Ayun, ang cute din nito.
Maraming thank you dito sa mga pots. May dagdag collection na naman ako nang galing sa'yo. Ayan. At saka dito, alam mo na, coffee lover. Thank you sa coffee. Maraming thank you. And dito sa chocolate. And sa kisses. Yun. Basta maraming salamat. <coughs> Ayun. Thank you, Sis Core. Love you. Kay Sis Dons. Thank you din dahil sa effort at saka panahon mo na magpunta dun sa GNT para maipadala sa akin to na nanggaling kay Sis Core. Thank you. I love you and Happy New Year. Happy New Year, Sis Core. And Sis Dons, Happy New Year. Love you, love you, love you, love you. <laughs> Yay! <laughs> Ito na Sis Core. Thank you so much. Maraming maraming salamat talaga. Ayun. Wala naman ako masasabi kundi thank you. Thank you. Ito na yung mga bigay. Bigay mo. Maraming thank you. Ang cute nito. Ang cute-cute ng mga pots. Ang cute-cute ito. Ang cute-cute niyan. Ito. Ang cute-cute din nito. <laughs> Ganda-ganda. And ayun. Ito na. Thank you, sis. Maraming salamat ng marami. Ayun. Yun. Gusto ko nang tikman tong coffee. Tong coffee na binigay mo. Ayun. Thank you. Thank you din sa kisses. I love you. Love, love, love. Then, ito. Ay, hindi pa. Itong almond. Yan. Thank you. Maraming salamat. <laughs> Grabe na. Inip na inip na. Sa.
Kanina pa nga gusto magkape eh.
Kaninang.
Hindi ko pa binuksan kanina bago.
Subukan natin guys to. Subukan natin yung binigay ng ating kaibigan sa YouTube. Si Christy Vlog. Core Christy Vlog. Sis Core, maraming maraming salamat sa bigay ng coffee. Subukan natin ang coffee. Yay! One. Ito, ganito pa naman. <clears throat> Kaya dapat kalahati lang kayo pala pa. Masyadong marami yung laman. Paano mo na yung music? <clears throat> Happy New Year! Kunin mo na yung music! <laughs> Nagpatugtog na. Coffee, coffee. Ayan. Oh, nasaan yung kutsara? Ayan. Ah, kahit kalahati lang pala ang lalagay eh. Oh, ito na sa'yo. Color. Ay, color. <laughs> Oh. Try ating coffee. Marami palang laman. Marami palang laman si Score. Yung laman ng isa. Tapos may laman na 15. 2, 2, 4, 6, 10, 12, 12, 13, 14, 15. 15 ang laman. And let's coffee. Yeah. <coughs> Let's coffee, guys. Ayan. So, ang palaman. Uy, may palaman pa. Ano lasa? Ano lasa pa? Ha?
Delicious.
<laughs> Delicious daw si Score.
Delicious.
<laughs> Delicious. Happy New Year!
Lasang meron pa ba?
Na?
Lasang meron pa ba?
<laughs>
May natira pa pala nun?
Oh, si Score, sabi niya lasang mayroon pa ba daw? <laughs> Parang humihirit pa daw.
Pwede mo nga ng konti, no? Yung mga kutsara para nakagilid naman itong wala ano mapaglagyan dito.
<coughs> Yung alin? Hmm? Sige, kapag mo.
Yan.
Yung kumukulo na yung man, tubig. Ayan na lang ang kuha natin. Hindi dito.
Hindi ah, kukuha lang ako ng kutsara.
Ayan, hindi lang talaga. Thank you for the gift and coffee. Ayan. Maraming maraming salamat, Sis Core. Ayun, may pangkape na kami everyday. At saka, pag may kikrave na magkape. Yun. <coughs> Sakto lang yung kanya. Hindi matamis, hindi mapait. Sarap ah. Sarap. Sarap pala pa. Thank you for the coffee and for the gift. Ayun, Happy New Year, sis. And, ayun. Maraming maraming salamat. Wishing na siksik liglig ang darating pa sa'yo. Yeah. Wow. Sarap. Saktong-sakto yung lasa, no? Parang
Oo, parang walang asukal. Ito, pang diabetic.
parang, oh. <laughs>
Ano yung nasa ilalim no? Ha?
Hmm?
Ano yung nasa ilalim no?
Noodles. Ay, kwan. Mga kwan. Pinirito. No? Halo-halo.
Nalagyan mo yan?
No.
Yung sa labas kayo na yon?
Kay kwan yun, kay Jack.
Ba't di mo pa nilinis sila dito kagabi?
Hmm? Huwag na na. Baka mamaya na lang.
Ano yung handa niya? Yung chichirya, no?
Finish lang namin yung coffee namin. Ah, sarap siya. Hmm? Talagang mapapahigop ka ng mapapahigop eh. <laughs> Sarap. Parang tough din siya. Gusto ko yung ano. Hindi siya matamis, hindi rin siya mapait. Sakto lang din yung cream niya. Tsaka maraming laman. Maraming laman yung isang ganito. Dalawa dapat. Ay, sorry. Dalawang kwan dapat coffee. 36 gram kasi siya. Masyadong malinamnam kapag ilalagay mo siya dito.
Sarap naman.
Bye! Yan, hello guys. Ayun. Timpla ulit tayo ng ito. Binigay ng ating kaibigan na si Sis Core Christy Vlog. Ayun. Sarap talaga nito guys. Ayun. <laughs> Sulit. Sulit ang coffee. Yun. Shout out kay Sis Core Christy. And ayan guys, huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe kay Sis Core Christy Vlog, ang ating kaibigan. May YouTube channel po siya. Core Christy Vlog. And ayun, maraming maraming salamat sa pag-support always. And don't forget to like and subscribe. Jenelyn G. Alejo. And huwag po rin po ninyong kalimutan i-subscribe si ating kaibigan, Core Christy Vlog. Ayan, coffee tayo ulit. Yun, sulit na sulit tong coffee na to. Ang laki nung <clears throat> ito, coffee. Yan. Yan. Let's coffee. Yun, kuha pala tayo ng kutsara at haluin natin. Yun, si Score, maraming maraming salamat. Alam mo yun, yung kwan, nag-video ako na hindi pala kita ang mukha ko. <laughs> Yun. Coffee tayo. And ito, kamote. Kamote? Kamote na pinirito. Yun, and guys, ayun, don't forget to like and subscribe. I-subscribe na rin po natin ang ating kaibigan, si Score Christy Vlog. Ayun, ang nagbigay ng coffee sa akin. Yun, coffee gift ngayon, noong December 31, 2024. Ayun. Thank you! Thank you, Sis Score. Yun. Yan. Yun nga guys, pare tayo. Sis Score, sarap talaga ng coffee.
Yummy. Thank you so much. Sis Core, maraming maraming salamat, Sis Core. Love you. And don't forget to like and subscribe, Sis Core Christy Vlog. And ayun. <laughs> Happy New Year, everyone. And love, love, love. Sis Don, shout out. Maraming maraming salamat sa aking mga kaibigan. Happy New Year. Coffee na tayo. O, diba? Ang laki ng coffee ko. <laughs> Yummy. Bye.